Alam nyo ba?
Kung sa mga Kristiyano at ilan pang relihiyon ay tinatawag na simbahan ang lugar kung saan sila sumasamba, sa Muslim community, tinatawag itong moske o masjid. Ngayong two thousand twenty-four, alam niyo bang sa Pilipinas ay mayroong one thousand thirteen na mga moske? Taong nineteen sixty-five, kinilala ang Sheikh Karamul Makdum Mosque sa bayan ng Tubig Indangan, Simunul, Tawi-Tawi bilang kauna-unahang naitayong moske sa Pilipinas. Ginawa ito ng isang Arabian missionary noong thirteen eighty A D. Pinaniniwalaang ito rin ang pinakaunang naitayong moske sa Southeast Asia. Samantala, pinakamalaking moske naman sa bansa ay ang Marawi Grand Mosque sa Marawi City. Mayroon itong tatlong palapag at basement. May lawak itong nine thousand four hundred thirty-four square meters at kasya dito ang aabot sa twenty thousand na mga nananampalataya. Pumapangalawa rito ang The Grand Mosque of Cotabato na tinatawag ring Sultan Haji Hassanal Bolkiah Mosque. Aabot sa fifteen thousand ang maaaring sabay-sabay na manampalataya rito. Sa Datu Saudi Ampatuan naman sa Maguindanao, matatagpuan ang Dimaukom Mosque na tinatawag ding The Pink Mosque dahil sa pintura nito. Itinayo ito taong two thousand fourteen ng mga Muslim sa tulong ng ilang mga Kristiyano. Ang kulay nito, simbolo raw ng kapayapaan at pagmamahal. Samantala, alam niyo bang bawal na ang pumasok sa moske kapag nagsimula na ang oras ng pagdarasal? Bago naman makapasok, ay nagsasagawa muna sila ng ablution o tila cleansing kung saan hinuhugasan ang mga braso, mukha, kamay at paa. Ito'y simbolo nila ng kagustuhang maging mas malinis at dalisay bago magsamba. Pero hindi lamang moske ang lugar ng sambahan ng mga Muslim, kundi maging sa kanilang mga bahay. At pag sumasapit ang nakatakdang oras para sa kanilang pagdarasal, nasaan man ang mga ito, sila ay kinakailangang magdasal at muling palakasin ang kanilang pananampalataya. Ngayon, alam mo na!